Okay guys, magandang hapon. Ngayon po ay mga nasa 1:30 PM na po tayo ng hapon, no? At ngayon po sa bahay namin ay walang kuryente. Ito po kasi, dito po kasi kumukuha ng kuryente galing po dun sa bahay ng biyanan ko. Flying lang po ito. So lahat po ng yung ref dito namin sinasaksak, yung aming dish dito rin, tapos yung mga computers dito rin. <clears throat> So lahat yan dito na pinapadaan. At ngayon po, dahil nga po brown out, dito na kami kumukuha ng kuryente sa solar. So yan, dami po nakasaksak, no. Ito po sa laptop namin, ito. At ngayon po, i-compute natin kung ilan watts nga po ba ang kaya ng ating solar setup. Okay? So meron po tayong isang laptop dito. Ito po ay gaming laptop at nasa, wait. Ito pong gaming laptop natin ay nasa, di po masyadong makita, no? Ito po ay 150 watts. Ayan, 150 watts. Tapos yung ating, okay. Ito naman po, ito yung ating mga devices dito sa server natin. Ito po ay nasa, siguro nasa 20 watts. So 150, 170 watts na lahat. Ito naman pong isang laptop ko, itong work ko na laptop. Meron po itong rate na, ang rating po ay 65 watts. Ang rating po nito 65 watts. Ayan, 150, 20, tapos 65 watts. Tapos yung dish natin, I think nasa 50 watts itong dish. Teka, ito. Ito yung dish eh. 150 to 60 watts itong dish. And then ito naman po, extension din po ito. Ito po ay wiring na po sa ilaw namin. Yan, meron po tayong isang ilaw dito, 15 watts, bali dalawa. Kaya nandoon dalawa. So 30 watts na po iyon. Kukompute natin yan. Meron din pong mga nakasaksak dito. Ito po, ang rate po nito ay nasa, wait nga, 1.5 watts. Nasa 24 watts po ito. 24 watts charger po kasi ito ng power bank na malaki. Ito. So nasa 25 watts. Ito naman po, charger ng cellphone. Mababa lang naman siguro to. Wait, check ko po. Charger ng cellphone, nasa 18 watts.
Nasa 18 watts po, ano? 18 watts. Tapos, ito naman po. Ito, malaki-laki to. Charger kasi ito ng laptop din. So, ayan. Nasa 65 watts din pala ito. Same sila ng mga laptop namin, no? Yung laptop ko po na tawag nito, yung isang laptop, work laptop ko. So, nasa 65 watts din po ito. Itong laptop namin, ito nakasaksak. Ayan. Ngayon po kasi ay walang kuryente sa bahay. Ang gamit lang po natin ay ang ating small solar setup. Po lang yan, meron pa tayong mga, ito yung mga devices natin kanina, yung sinabi ko, yung mga nasa 20 watts lahat. Ito yun. Meron pa dito sa baba, ayan, mga nakasaksak, marami. Meron din tayong piso wifi pala. So, pagpalagay natin nasa 20 watts, no? Ayan, 20 watts lahat or 25 watts, sarado na natin 25 watts. Marami kasi ito. No? Maraming nakasaksak. So, tapos meron pa tayong modules. Ang pinapagana ng modules natin ay, ayan, meron pa tayong nakukuha 11 amps. Ayan, 1.8. So, 1.9, 1.9. So, lahat po yan ay nasa siguro 14 watts. Meron pang load yung ating controller na 14 watts. Plus, meron pa ditong yung mga devices, nasa 20 watts. Tapos, ang nakukuha natin ngayon, mga malapit na po mag alas 2. Meron pa tayo nakukuha 13.4 amps. Meaning po nun, times lang po natin. 14.4 times 13 amps. Yung pa po ang nakukuha nating harvest. So ayun, meron pa tayong nakukuha 187 watts galing sa ating panels. Ayan. So malaki-laki yun. I-minus ko na lang, i-minus ko yung current consumption natin minus doon sa na-harvest ng panels. Yun po yung magiging resulta. Ilalagay ko na lang po sa screen. Ayan. Tapos, ito ang voltahe ng ating battery, 12.6 volts. Yung bumaba na yung amps. Pahapon na kasi, kaya ganito ang harvest niya. 12.5 volts na lang po ang battery natin. Pero dito ang reading ng ating inverter ay 12.1 volts na lang po. So medyo magkalayo yung kanilang reading, no? Ayan. Tapos, kung magtatanong kayo, yung ilan nga ba yung battery banks natin, tatlo 55 ampere hour yan. So, nasa 800 watts lahat ang kaya ng itong battery na to.
Yan, so kung i-calculate natin yon, total consumption, tapos <clears throat> yung consumption ng ating solar panel, i-minus natin siya. Tapos kung meron mang negative doon, i-minus natin sa para i-minus natin yun doon sa karga ng battery natin. Ang panel po kasi kapag nainitan ng araw tapos nagko-consumption siya, yung na-harvest niya ay napupunta lang din sa load natin. Kaya konti lang napupunta sa battery, or kung minsan kagaya nito, mas maliit yung, I think mas maliit yung nakukuha natin sa panel. I mean, yung energy na nakukuha natin sa araw mas maliit versus doon sa current load natin. Ngayon, kapag minus natin yon, yung sobra nun, dito natin ibabawas sa battery. At buti na lang po pagka nagba-brownout dito, madalas po kasi ay sa amin, madalas po ay umaga siya nagba-brownout. Kaya kahit mag-brownout at nakaka-provide naman po tayo ng kuryente dito sa bahay dahil nga po nasusuportahan po ng panel. Kapag ka naman po gabi, ang ginagawa ko lang po, ang sinusupply niya lang po itong battery na to for 24 hours. Ito lang po mga modules, which is yung ating consumption na nasa 25 watts. Itong ano na to. Itong dito yung consumption niya dito, itong mga modules nasa 25 watts, no. So yun lang po yung consumption niya sa gabi. Kaya pagka talaga yung brownout ay umabot ng gabi, ang ginagawa ko lang po ay ilaw lang yung kinakarga ko dito sa inverter, ilaw lang, tsaka yung aming mga work laptops. So kapag ka na-charge, at tsaka yung aming dish na kumukonsumo ng 50 to 60 watts. Yun po kasi yung source ng internet namin, yung aming dish. Kaya ayun, yun lang po yung kapag ka brown out. So kaya po niyang tumagal kapag ka brown out po, no? Kaya po niyang tumagal ng mga 4 na oras or sagad po siguro ay 6 na oras. Very convenient po kapag ka may solar kagaya nito, lalo na't natapat pa ang brownout kapag ka tanghaling tapat, no problem po tayo dahil malaki-laki ang setup natin, no. Kaya pa po itong magdagdag ng ref na 100 watts na ref, pero hindi muna natin isasagad, baka kasi di ko kasi alam kung anong oras babalik ang kuryente. Kapag ka naman po sinagad ko ito, baka konti na lang ang matira sa gabi at abutin pa ng gabi yung brownout, edi wala na po tayong magagamit sa ating trabaho, no? Ayan. Kung matatanong nyo kung anong gamit kong inverter, ito po yung Kilalang kilala na inverter. Ito po ang Peyto Inverter. 16 watts po ang kaya niya. Pero ang 16 watts dyan po ay nakalagay dyan. Dyan po yung kanyang peak wattage, no? Kalahati lang po talaga ang continuous load niyan. Nasa 800 watts. Yun po ang continuous load. Ang 16 watts po, yun po yung parang nagpipick lang. Kunwari yung washing machine or yung drill mo. Unang ikot ng drill, yung power drill, nag-i-spike po kasi ang consumption nun. Kaya eto, kaya naman yung drill natin na yung 600 watts ko na drill, kayang-kaya nito. Walang nagiging problema. Yung 16 watts, peak wattage po yan ha. So for 3 seconds nyo lang po pwedeng gamitin yan. After 3 seconds, dapat yung load nyo bumababa na po ng less than 800 watts. Kasi kapag hindi pa bumababa yung load ng 16 watts for 3 seconds, maaari po itong masira. Okay. Meron po tayong modifications din na ginagawa sa ating inverter, no? Kasi kapag konti lang load tapos umaandar yung kanyang fan, in-off ko po yun. Ayan. Meron tayong off-on dito ng ating fan para hindi naman po masyadong maingay. Anyway, ngayon, okay lang, tolerable naman po yung ingay ng ating inverter.
Okay guys, compute naman natin yung nagastos natin sa ating small solar setup. Una po ay gumastos tayo ng tatlong batteries. Ang bawat isa ay nasa 4,000. Tatlo po yon, 12,000 lahat. Tapos yung ating MPPT controller naman po na PowMr, nasa 2,000 po yon. Yung dalawang panels, 160 watts ang bawat isa. Yun po ay nagkakahalaga ng 3,000 bawat piraso. Dalawa, so 6,000 lahat. At yung ating namang Peyto Inverter na 1,600 watts, yun po ay nagkakahalaga ng 2,500 nung nabili ko po siya. Hindi ko po alam kung magkano na siya ngayon. All in all po, nasa 22,500. Kung isasama po natin yung ating mga miscellaneous, siguro nasa 24,000 yung ating magagastos. Yun po ang kabuong halaga ng aking solar setup sa itaas. Okay, yun lamang po mga ka-TechFarm, no? Naway nakapagbigay po ako ng kaalaman sa inyo upang kayo po ay makapag-umpisa din ng solar system sa inyong bahay. At huwag niyo pong kakalimutan na mag-subscribe po sa aking channel para po updated kayo sa mga videos na katulad nito. Maraming maraming salamat po.